Hello guys, magandang umaga. Araw ngayon ng Friday guys. Dalawa ang aking alaga. Kain tayo guys. Dalawang alaga ko ngayong araw na ito guys. Yung isa andito na. Kain tayo guys. Tapos na akong kumain guys. Inom tayo ng gamot. Kahapon guys ay galing kami sa pa-check-upan. Nagpalo check up kami ng aking anak. Nakalimutan to, nakalimutan ko tong gamot ko. May butika doong nabibilhan pero ibang brand yung nabili ko. Wala naman akong magawa guys kasi wala silang ganitong katulad nitong gamot na iniinom ko. Kaya ibang brand yung nainom ko. Ayun guys, mamaya uli. Ayan guys, magandang gabi guys. Uh, share ko lang yung napamili ko ngayong, ano, ngayong araw. Ayan, nagpabili ako sa asawa ko ng isang tiring itlog. Tapos inutusan ko siyang mamili doon sa grocery na binibilhan ko. Ayan. Ang napamili lang niya ay two hundred forty-three. Ito, two hundred forty-three lahat ito.
Ito yung pinabili ko sa kanya mga kasari, oh. Apat na kanto na sweet. Tapos kalahating tay na creamy white. Tapos kalahating kilo na asukal. At kalahating tay na Milo. At saka apat na kanto na kalamansi. Saglit lang mga kasari at dumating na yung aking manugang. Uuwi na yung aking alaga. Ayan mga kasari, yan lang yung napamili ko ngayong, ano, ngayong araw na to. Ayan. Dito lang yan sa barangay namin binili itong mga to mga kasari. Tapos itong itlog, sa bayan yan binili ng asawa ko. Ayan, isasalin ko muna sa ano pala yan, sa lagayan. Ay mga kasari, ah, isasa, ililipat ko na sa lagayan yung itlog. Bukas mga kasari ay may magbabayad sa akin ng utang bukas. Baka ano, baka magpabili ako sa anak ko doon ng mga wala sa tindahan ko. Kasi wala na akong mga powder mga kasari ko. Wala na yung powder kong powder na Ariel na tatluhan at saka Tide. May pasok siya bukas, araw ng Sabado. May araw, ay may pasok siya kaya pabili ako sa kanya bukas ng mga sabon-sabon. Mga sabon-sabon na lang muna ang papabili ko sa kanya. Tsaka mga shampoo. Hello guys. Alas onse na ng gabi guys. Naisipan ko lang mag ano, mag Milo. May hugasan ako doon guys. Ah, mag ano muna ako, magma-Milo muna ako guys bago ako maghugas ng pinggan. Kunti lang naman yung hugasin ko. Tapos pagkatapos maghugas ng pinggan guys, tutulog na ako kasi hindi naman ako gagawa ng yelo. Marami pa akong yelo na tira kagabi. Katatapos ko lang mag-imis-imis ng ano guys, ah, kalat sa labas, sa labasan namin. May mga ano kasi kami doon guys, mga anik-anik na nakatambak doon sa gilid ng bahay namin. Inimis namin at nilabas ko na lang din yung washing namin. Nilabas ko na yung washing namin guys.
Para naman yung salasalahan namin ay magmukhang bahay. Ay magmukhang salasalahan. Ang problema ko lang guys ay pag naulan mababasa siya. Pero nagpapa-order na ako sa anak ko guys ng ano, yung trapal na mumurahin lang. Para pag umulan hindi nababasa yung washing ko dun sa labas. Masarap sana may partner na biskwit guys. Ang biskwit ko lang dun sa tindahan ay Hansel na may palaman. Gusto ko yung biskwit na walang palaman. May anlawan pa ako doon guys kasi nagwashing ako kanina. May anlawan pa ako doon isang timba. Bukas ko na lang aanlawan. Kasi malamig na. Baka mapasukan na naman ako ng lamig. Kaya bukas ko na siya aanlawan ng umaga. Katapos ko dito mag ano, Milo guys, maghugas na ako ng pinggan.
Ayan guys, tapos na akong maghugas ng pinggan. Ay may natira lang na isang kaldero kasi may medyo konting tutong pa, matigas pa siya kaya binabaran ko muna siya ng tubig. Ayan. Yung kalan naman guys, hindi ko pa napupunasan. Bukas ko na lang yun siya lilinisin kasi sobrang antok na ako. Mag twelve na ng gabi. Yan. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.